Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga ka-farmers, um, short vlog lang tayo ngayong araw. So kasi pahapon na ito, medyo padilim na nga. So dadating ngayon kasi yung mga binili ko ng mga kambing. So uh, papakita ko sa inyo yung mga itsura tsaka ilang piraso ito. So short vlog lang para pagdating lang ipapakita ko lang sa inyo. So next vlog kapag okay na yung mga kambing, so ipapakita ko sa inyo ng buo yung vlog at kung bakit ako mag-aalaga ng mga ganitong klaseng um, livestock. So ito mga ka-farmers, panoorin. Mga farmers, um, bumili tayo ng mga native kambing. Yan. May itim, may brown, may white, may white brown. Uy, maganda yung isa.
Ito.
Parang may lahi.
Ito naman.
So, kinikilo natin sila. Ayan. So, para ma-check natin kung tama yung kilo. Ayan.
Ay,
Isa.
Total, forty-nine thousand eight hundred. So, ilang piraso to? Ayan. Kikilo natin.
ay ito gali.
Pangalawa,
Board.
Bayo, bayo.
Oro mo gihapon.
twenty-one.
Pisi dahil bugat na ng pisi.
Ah, wala board pakapin.
Ya, ya.
one hundred grams na.
Oro mo gihapon.
twenty-one. Ayan.
Ngayon pa rin, libungan mo na yung tibak.
Black.
So, bablog ko to pag ano. Hindi may paglalagyan tayo nito dito sa farm. So, sa next vlog, isasabihin ko sa inyo kung bakit ako nagbili ng mga ganitong klaseng kambing. So, yan. So, dumating lang kasi, bagong dating lang. Kaya, binlog ko lang. Yan, para makita ninyo yung um, per piraso ng kambing na nabili natin. So, yan.
Dapat may isa ka black. Ito ah. Isa oh. Anak niya eh.
Ito to ah.
Anak.
Kana ay natin kana kana
Kanang turo. Turo na.
kana turo.
Ha?
Nating ambak natin kamay ting.
Ito, maliit.
Pini?
Kiluhin to?
Hmm.
Hmm.
Tap
Di sa muli.
Ayun. Ano yung, ba't may lahi yung itim? Kaputi?
Saan?
Ayun, oh. Wala.
Upgraded na yan.
Ah, pero half lang.
Narbay.
Mga cross lang.
Anak ni Yoyo.
Kamag-anak na ito. <laughs> Kaya pala kamukha ni Kuya Lito. So, ito, yan na may, may, may crossbreed na tayo ditong kambing. So, makikita nyo naman pag, pag may lahi eh. Pero hindi siya pure ha. Ano lang siya. Upgraded, kumbaga. Upgraded breed na siya. Ito, buntis. Ito, buntis to. Puti. So, parang siya sa anin itsura. Sa anin breed. So, white. All white. So, yan. Kiluhin natin.
Tis.
So,
Nung barog. Hindi na. Huh?
Kawawa.
Puro gikapoy.
Tayo na lang siya, apat na paa.
Puro gikapoy. Tara, mega. Sige na. Uy.
Tatayo yan, apat na paa, kuya. Isakto.
Sige, sige.
Pato, paano natin ito matimbang itong malaki?
Sige.
Sige, i-check lang natin yung mga kilo para rin makita nyo yung mga per, per kambing na na kuha natin ngayon. Ayan. Yan, tatayo yan.
Okay.
Motor bay? Motor, lamay kayo.
twenty-eight ba yung kabutang dire?
Ha? Sige na lang.
twenty-eight.
Oh.
Ganyan, ganyan.
Ah, abot tayo. Oh, sige, good.
Oh.
Ayan, twenty-five.
Ah, twenty-five nga, nagtukod pa siya. twenty-eight na no. Nagtukod pa man.
Wala.
Ah, nanginginig siya.
Nangihi, nangihi.
Ay, nangihi.
Ito ano ni anam da?
Ito, ang ganda oh.
Asa idong na lang do.
Ha? Ha?
twenty-five pa na na.
Kani? Anak na ba? Sige.
La, layo, la, la.
Kuni.
<laughs>
Ayo.
Ano yung ba? Nanuag.
Ayo. Tira na yo.
La, baka tamaan ka ng ano? Ng horn. Horn. English. Sige. Higaan nyo na lang kaya.
Madagi ito isa ko yo. Ha? Pinamadagi ito sa ko.
Yun sa ito, timbang lang na.
Biso sa ako siguro. Sorry sa ko. Biso sa ako ni. Tigda yo.
Ilan nakalagay dyan? Ilan nakalagay?
Tukod ba?
Be.
Oh, abot ay. Abot, ge.
Ha?
Abot.
Hmm.
Tukod.
thirty, twenty, twenty lang yun.
Tukod yung paa.
Tukod.
ten kilos yung tukod.
Ha?
ten kilos.
Dalawang paa tukod.
So, ito, maganda kulay white black.
Ini ini eh.
White.
White black.
Pure.
Dalmatian. Pure.
Ayo.
Yan. Ay!
Sige na.
Ilan?
Mana, mana di sini
Nueve.
nineteen.
Oh.
Wanan. One nine.
Oh.
Lo.
Iya. Ilang kandinga. Yo, mudagan no bakalit mo ng usahon. Mabilo na yung kamot na.
Ito brown yan. Ito brown yan.
Lah, biro biro dah.
Ha?
Wah, yo yo terus.
Wah.
<laughs> Ikaw ba? Parehas mo ba yun?
Hoy.
<laughs>
Tutok man.
<laughs>
Mili pa.
Pili pag virgin.
<laughs> Paaka na kanting rin. Paaka na kanting.
Okay.
Ay, nako. Sige.
Natuo kay mo nisbuhag.
Hoy.
Na, ang ginawa.
Natuo. Ha?
Ah.
Hoy. Eh, nga na na. Eh.
Ay, pagunit ang pisi ba?
Okay.
Pagunit.
Dili, dili, dili.
Hala, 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 nagsuwag.
Oh, dire. Sige, yan na.
Yan, twenty-two. twenty-two, no?
twenty-four. Tumitik ng gano'n. Okay.
Okay din.
Hmm.
Okay. Ito, oh, white. Magaganda no, matataba. Hindi siya kalabo.
Okay, okay. Okay, Ray, okay. Okay magtimbang.
Okay lahat?
Okay. Dito rin.
Okay. Tama daw yung timbang. Hindi na natin kailangan timbang ini si Isa.
Eh,
So, yan yung mga bago nating dating na mga alaga. Ayan. Sila. At i-vlog ko to na maayos once na may naayos na. Meron din ako hinandang bahay dyan nila, ayun. So, mag-update ako sa inyo once na um, okay na po yung ating uh, mga kambing na bagong, bagong dating lang kasi to. Biglaan lang ako nag-vlog. At least pinakita ko sa inyo na may mga bago tayong alaga ditong mga goats. So, next vlog, i-explain ko sa inyo kung bakit tayo nag-alaga ng mga kambing. Ay! Nag-alaga tayo, bakit nag-alaga tayo ng mga kambing na ito? Uy, naku po. Ayun! Ayan, may maliit pa siya. May maliit pa pala, oh. Cute. May, may anak pa. Ayan. Cute! Ayan pa. Tatlo pa sila. So, itago muna natin sila. Ilagay muna natin sila doon. So, wala pa silang proper na lalagyanan. So, iayos ko pa po ito mga ka-farmers. So, yeah, at least napakita ko lang po muna sa inyo. So, nababa na lahat. Yan, ilang piraso yan? Ha? Maliit? Ayun, dose piraso siya. So, dose piraso siya, tas dalawang anak, may maliit. Ayun pa isa. So, ayan, inaayos lang muna natin dito. Tapos, ikakulong muna natin. So, um, iayos ko pa yan sa susunod na mga araw. So, dyan muna sila um, pansamantala at um, para ma-vlog ko ng maayos, um, i-re-ready ko yung kanilang um, free range dyan. So, may mga tanim din ako dito para pang-supply ng pagkain ng mga kambing. So, next vlog, hintayin ninyo yung update ko dito sa kambing kung bakit ako nag-alaga, para saan, anong benefits na makukuha ko, at ano naman yung benefits na makukuha ng ating mga tanim dito sa mga binili natin ng mga kambing. So, yung mga farmers, thank you sa panonood. Kung nagustuhan niyo itong video na to, short vlog lang ito. Please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan, welcome sa ating mga bagong mga alaga, twelve heads of goats, native goats, at yung isa upgraded na. So, bibili rin ako ng lalaki na um, pure breed para yun yung papalahian natin sa mga inahin para magkaroon tayo ng mga, mga upgraded na mga anak sa susunod na pag-aanak nila. So, yun mga farmers, thank you for watching and happy farming.